May asin, may suka. Pupuntang Lukman. Yan,
Matambak lang.
Palaisdaan pala to.
Episode 2 na nga ito, mga dol, sa ating adventure dito sa may Barangay Binacod, Paombong. So, ng Malolos. Makikita nyo talaga, mga idol, na sa kabila ng bahay ng aming host na si Lynn dito po sa may Barangay Binacod ng Paombong, na puro po ito palaisdaan po. Ito po yung pangunahing hanap buhay po dito ng barangay. Ang laman po ng mga fish pond na yan ay mga fingerlings ng bangus o meron naman kayang hipon o ano-ano pa kung may tilapia.
Hayaan mo siyang dumami.
Wala, nandun lang yan ang gagawin namin para makahuli kami. Pakain nga namin sa mga
Ayan, kinuha mo rin. Na kami ng bangka, sasakay na kami. Ayan, oh. Oy, baka bumagsak yan, ha. Nandiyan na kayo lahat.
Wala, walang problema. Tubig naman tayo mabagsak.
O, tara na. Walang mga kaati. Adi! Adi! Adi!
Launica Riders, yung walang motor. Tama yun, nagtip.
Ay, isa nga sa vlogger kami, siyempre, no?
Siyempre. Ayun, mga tol, dito tayo sasakay. Nandun na sila. Nauna na. Dito kami sasakay.
Dapat sa gitna nakaupo.
Oy, may timonil. May timonil. Wala sila, iyak sila.
Hindi, makukuha mo sila mamaya pag ano.
Timon, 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 oh.
Oy, ito may timonil, oh.
Reverse.
Oh.
Ayaw, ah.
<laughs> Hindi to e-bike.
Ayan na.
Yung ano meron, yung mga 4K.
Ito yung manobela, oh.
Oh.
Oh, ah.
Oy, ha. Kabig, kabig, kabig.
Yung mga malalaking bangka meron.
Ayan pala nakaandar.
Ganda pala, oh.
Ang dami naman bangka.
Yan. Nandyan kami, oh.
Start!
Ang dami naman tumatakbong bangka.
Yun na. Bumanat na. Ayun, para kayo.
Huwag ka na magduyan.
Bihira naman, oh.
Ganda.
Welcome to my island.
Ah!
Survivor Series!
Survivor Series!
Ay. Oh, oh.
Okay guys, dito tayo maninirahan ng isang buwan. Walang kain, walang inom, walang tulog. Kaya? Sayang duyan natin, Papa.
Pwede ba manguha ng pagkain? Eh, ang ganda.
Hindi magalaw.
Lupit.
Sayang, wala yung duyan ng po.
Ang lupit.
Kaya nga eh.
Ang lupit. Ang lupit. Ang ganda. Naku, ang ganda. Idol, shout out sa iyo ha. Salamat. At down, nandito na tayo sa anong lugar to?
Yung sa ilalim ng ano, Santa Cruz.
Santa Cruz.
Santa Cruz.
Santa Cruz, ganda.
Di ba yung sa labas, Papa?
Oh, may dalawang duyan doon pala, oh.
Palapatan Beach. Bagal, magbagal.
May kawain na gano'n-gano'n.
Palapatan Beach.
Palapatan Beach ng Santa Cruz, ano, Malolos.
Tapos lapit lang doon sa pinainuman namin dito.
Woo! Ay, ganda! Ganda! Oy, oy, Adi! Hello, Adi! Hello! Ang ganda.
Oh, Launica Riders, oh.
Oh, nasa na nila ko ni Riders?
Kawawa, yung nag-leave.
Kawawa. Ayun, Santa Cruz. Ayun, Santa Cruz. Ang ganda. Oh, ano, asan kayo ngayon, ha?
Gagawa tayo ng ano ba?
Ah!
Sabi mabigat to! Sabi mabigat to! Magaan lang pala!
Naka-video ko sila. Gago, naka-video. Siyempre, ito yung mga pagkain namin, mga tol.
Anong kita yun dyan?
Why?
Walang hiya ka naman, pati naman.
Ano to? Ay, sinigang. Kanin.
Pupunta sila sa piyestahan.
Mamaya, magdodoyan sila, tayo iinom.
Oh, siyempre, bahala kayo magdoon.
Oo, magdoyan kayo, bahala ka sa buhay nyo.
Ay, magdoon kayo, ha? Oo.
Wala lang kasing duyan yan, kaya hindi mapagduyan.
Ba't ka pa ng yabang sa pag-inom, hindi ka naman tumatagal.
Ganda, Papa. Tignan mo yung mga nature tree dito. Siguro, century na binibilang nito mga to, mga lods. Ganda. Ang ganda. Ayokong pwedeng puntahan dun pero mamaya na. Ayun mga lods, meron namamanti dito. Punta natin. Ang dami isda, maliliit oh, mga bugaong. Ayun oh.
Ha? Ay, ito, lalambat sila. Ganda. Uy! Ha? Uy! Yun, Santa Cruz po. Grabe. Uy! Pwede bang bumili? <laughs> Dami. Ano to, banak? Banak. Nawala na ako ng boses kagabi. Dami pa rin ako, siyempre. Dami. Ano, binibenta nyo to or ano? Ay, bangus. Ha? Papa, ang dami, oh. Oh. Ayun po. Yun, nalambat sila. So, dito sila dumaong. Yun, first time ko nakakita ng naglalambat. <laughs> Oo nga. Lloyd! Daing ito, pandaing. Buti napuputol yung ano, no? Dami. Mga ilang oras kayo, kuya, nag-ikot sa ano? Uy!
Ngayon lang, ngayon lang.
Ah, ngayon lang. Dami naman pala eh. Ayun, no? Shout out kila kuya, nakikibidyo tayo dito ha, pero hindi atin to, mga lods ha. Sila yung ano. Ayun, oh. Bangus, ayun, oh. Oh, oh.
Ito banak po yung bangus.
Hindi, iba yan. Siyempre. Ang dami. Amazing. Ayan, di pa nila tapos, oh. Ang dami pa yan. Siguro mga 20 kilo. I don't know. Ayun.
Original na bangus yan, maalat talaga.
Oo.
Bangus yan? Banak yan.
Hindi, banak to. Ayun, oh, ayun, oh. Ayun, oh, huli nila.
Oo, iba talaga itsura ng bangus, no?
Ganda. Ayan, lagyan natin ito.
Ay, naka-vlog na naman ng
Uy! Bawal.
Magandang vlog.
Bawal magtapon ng itsura. Ay, itsura. <laughs> Lar! Kilawin! Yay! Kaso wala tayong rekado eh. Wala tayong rekado eh, no? Tsaka wala tayong dalang wallet. <laughs> Ito kasi matinik to. Pero bangus tana na maliliit, no, Lloyd? Uy! Good. Uy, uy, tangina mo. Uy, meron pa dito. Oh. Ha? Ha? Napulot ko to, ah. Napulot ko to. Oh. Ha? Bakit?
Ah, nildiday.
Ayan siguro nakita natin na maliliit.
Oh. O, sige, pakawalan natin. O, sige na, babay na. Go.
Malapad din, no? Ang bangus, patulis yung ulo eh.
Ibanak, siyempre. Ganda.
Ano ba?
Oh, anong kukunin natin mamaya? Mga shell. Meron ba? Meron yan. Meron nga sa libro. Oh, yan. Tulungan mo, Lloyd. Hindi kaya yata marunong eh. Para kang di taga Bicol. Ay! Lar, nakita ko na naman si...
Ano bang ano tayo? Hindi naman tayo laking dagat eh. Laking mental tayo eh.
Nakita ko si Cherry Pie. Uy, may dumating. Mga ano, mga pirata. Ang galing yun.
May lugi tayo pag nag-fisher tayo.
Eh, siyempre, hindi ka sanay. Sila sanay sila eh. Ang galing.
Ganyan yung ulam natin kagabi ah.
Ha?
Ganyan.
Banak, hindi yun. Ano yun? Mga malakapas. At saka bakuko. At saka Banak yan eh.
Ah, banak pala to. Yan ang liliit, ano?
Pero sarap niyan. Daing.
Paksiw.
Paksiw. Pangat.
Okay, daingin.
Mas masarap sa bangus eh.
Banak. Dami, dami. Adi, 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 adi.
Saan naman nakapunta si Adi?
Santa Cruz. Hagonoy. Ay, hindi pala. Banak, ang dami. Tara, manguha tayo ng alimasag.
Ah, konti lang.
Dami isda, oh. Sila. Bakit? Ano gagawin? Pulutan? Ah, okay. Bibili nila yung isda. Ganda, no? Sila kuya bumili. Ihaw nila. Eh, may mga pagkain na kasi kami. Kaya, ayan. Nakakuha ka na? Uy, may talaba kayo. Saan niyo nakuha yung talaba?
Di po, dyan lang po.
Yan nakuha yan?
Nalagay lang po.
Ay, talaga? Kala ko naman.
Yan nakuha yan?
Oo. Ay. Oh, Lloyd. Kasi pwede nakatali na malaki. Ayan, oh. <laughs> Ito yung mga shell dito, mga lods. Asan yun? Ito. Uy, ito.
Wow!
Oh, ang dami. Ay, shit, mga umang. Ala. Ay, puta. Mga umang.
Ha? Hindi pwede magpaa ka dyan, masakit yan. Ayun oh.
Nga. May baon nga ako tsinelas.
Wala mga umang.
Siguro naiwan ko sa ano. Ayun oh, gumagapang ko.
Umang yan. Ayun, dami nila oh. Grabe naman to mga dol.
Gar, ba't sa
Dami. Oy, dami sila dito oh. Grabe. Ayan oh, puro shell lahat pala to. Ang lalim, no?
Natangay.
Ha?
Natangay.
Daming shell, ang lalim.
Rage on that beat, going crazy.
Ano, Bocaue. Hindi namatay sa ano yun. Kuryente sila.
Nagmaritisan muna kami mga dol.
Alam mo yung malaking mga ano yun? Malakas ng kuryente. Pag taob,
Sa tubig.
Patay ang namatay sa kuryente.
Kasama yun, kasama yun.
Hindi man kalaliman yun eh. Kaya napagano ng kuryente.
Oo, pero dati kasi nagkakala talaga.
Nagmaritisan muna kami mga dol.
Uy, ano ba ako, mabaho. Pero ngayon hindi na masyado. Parang na ano yun kasi
Kaya ako maglublob eh.
Kung si Ervin pa yun nakaupo dyan, pag tayo talsi kami dalawa.
Laman loob si Ervin. Suyop, nagkakagulo mga lods kasi. Fiesta nga naman dito. Ayun oh. May pagoda rito.
Kaya pala maingay, no? Ikot ka na ng ikot.
Fiesta, Santa Cruz. Ganda sa...
Ano yung panata nila, no?
Yung panata nila mga lods, you know. Ayan o, kita nyo? Ang gulo ng kamay ko. Eh, siyempre kami naman. Nanonood lang kami eh. Ayan, ano nakita mo?
Talab, talaba.
Oo.
Susungkit. Ubo yan, oh. Yan, oh.
Baka naman umang yan.
Ah!
Ayan, dito.
Dito. Oh. Dito. Diyan lang muna kayo ha. Manguha kami ng shell. Uy! Pwede. Wah?
Talaba, ano ba hinahanap natin?
Talaba.
Talaba dyan.
Ha?
Ang talaba dyan. Shell meron.
Paano makukuha yung shell?
Doon ang talaba. Wala dyan. Stagnant yata tubig dito.
Oh, may exit lang doon. Uy! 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 May mga asaw. Ang daming shell, di ba? Yan maliliit, oh.
Hindi tayo pamilyar sa ganitong lugar, no?
Alimango, ha?
Pamilyar ka sa ganitong lugar, yung alam yung mga alimasag. Hindi kasi natin pamilyar eh.
Hindi natin alam.
Yung tamilok, di ba? Hindi tayo pamilyar sa ganito kung saan yung lugar.
Ha? Hey! Ito yung project na ginawa na breakwater pero hindi napakinabangan. Bakit? Masyadong hilaw, manipis. Based on my experience doon sa UAE, Saudi Arabia, grabe yung mga breakwater doon.
Hindi makaano.
Talagang,
Kailangan hihilahin mo.
Talagang ano, pera-pera talaga. I know, I mean, project is project talaga. Walang kurakot. Ito, halimbawa, breakwater yan. Lalagyan nila dito ng mga Y, T na mga bakal para pag humampas yung alon, dun muna bago dito. So, hindi ito masisira. Just like that. Nakita mo yan. Hindi yan masisira. Meron silang ditong pang ano ba ng dagat. So, dahil, ayan, hilaw, manipis. Yun na nga. Mga lods, mga lods, I don't really imagine kung sa Boracay, mayroong mga shell. Ito, shell talaga. As in, wala na, shell patay. Dito lang yan. Oh. Oh. Gaano kakapal ang shell dito? Di ba? How many years?
Chic, meaning, di ba? First time ko kasi pumunta rito sa lugar na to. Oh. Oh. Look! What? Di ba? Puro shell yan.
Gago ah.
Okay.
Pag may nanggago, sabihin mo sa akin, puputukan ko yan.
Bakit?
Sino puputok ka naman? 750.
Ano yan?
Buksan mo nga ito, Papa.
Ba't nagkaroon?
Hawakan mo, hawakan mo.
Ba't nagkaroon ng baril to?
Puputukan ko. Hawakan mo, ba yung...
Bato ko ah.
Sige, sige.
Bakit ako? Gago kayo. May, uy, Lods, mga Lods, may baril.
Huwag mo ialis. Huwag mo.
Ay, babato ko ah.
Ah, okay.
Uy, ay, ay, wait lang. Gunban ngayon, loko-loko ka.
Ha?
Ay, tago.
Gunban ngayon.
Di, pulis yan eh.
Chief Inspector.
Tingin mo yung hugis ng katawan. Di ba?
Pulis.
Hugis pa lang.
Ah, sige. Ah, sige. Putok, ay no, baril, ano? Uy!
Jeep, jeep, jeep.
Siya mo.
Julio Valiente.
Niya. Tapat mo sa mukha niya. Hagis mo.
Bakit sa akin? Masama, puta ka na ito eh. Paano pumutok yan? Gago ka. O, sige. <laughs> Ay, saan mo nadampot yan, plastic?
Tagal.
Yan. Ah, okay.
Tayo dan.
Toyong may suka at kalamansi.
Ang tawag yan, tayo dahil.
Kainin mo na, Edgar.
May asin ba ito? Ay, may suka.
Meron. Kasama yung lahat na.
Sarap, sarap.
Tara mo nga tayo.
Isa lang.
Papel yan, papel.
O, papel yan, Papa.
Ito, taga saan kayo?
Tiga Santa Elena po.
Layo nyo naman.
Di naman.
Dagat dun sa inyo.
Go.
Di ba meron?
Sabay sa tayo natin.
Doon sa Guno.
Tara na. Hoy, tara na. Mga, ang sarap. Oh.
Okay.
Kami, ako, nakatikim. Ang sarap.
Dulo na Hagonoy yun.
Ito na. Matake na kami mga lods. Matake na. Doon sa... Matatan kayo. Dapat sa dulo.
Ito na nga mga dol, dahil na-amaze kami sa karagatan dito sa Manila Bay, eh, sa parteng ito po ng Bulacan ay nagdudugtong papunta po ng Bataan. Ang sabi po ng mga lokal na mangingisda dito, from here, ang babangkain mo papuntang Manila Dolomite ay 4 na oras po ang biyahe ng bangka. Sa parte pong ito mga idol ay kami ay nangunguha ng alimasag, hipon, talaba, kung ano-ano pang makikita dito po sa may dalampasigan.
Kaya pa? Ha?
Sumilong na ako, mainit.
Baka pagod ka ha. Tara na dun sa site natin. Tamo nga, ang layo natin, di ba? Yung mga cellphone, mamaya mahuwala. Tara na, sa site. Tara, tara. Masyadong mainit. Yung mga mabaka-bata na lang dito.
Oh, may nakuha ka ba, kuya? Yan.
Ha? Ano yan?
Oh, bato ko sa'yo. Wala ng ano, boses. Dapat kasi may martilyo tayong dala.
Kung alam lang natin na marami pala dito.
Tapos screw. Busy, hindi, busy kasi kapatid ko. Ano yun? Ay, hipon! Wow!
Dalawa. Sino goggles? Ha? Sino kumuha?
Baka kayo masugatan, ha?
Baril mo, may baril ka! Pinabaril mo.
Eh, ba't binabalatan mo? Ba't mo binabalatan?
Nanahimik kayo, gusto niyo yan, ha?
Hindi. Putang na sarap.
Ay, baon, oh.
Sarap ng talaba.
Dami, dami.
Ay, putang ina. Putulin daliri ko, ah.
Wala, masarap may suka.
Wala, masarap yung walang suka.
Sarap.
Yung?
Talaba.
Kakain ka?
Hmm. Pabuksan mo kay sa may ano. Asan yung dala-dala ninyong ano? Nasipit ka ba? Anak ng together naman.
Ayoko na yan. Puputulan ng daliri.
Baka masipit kayo, nakakaputol talaga yan.
Marami na silang nasipit.
Meron ako dito, laki.
Darling, ano doon meron? Doon.
Pero marami.
Uy, maano ka ha? Asan si Ate Pels? Ayun.
Sariling mundo yan. Ayan, yan. Alam mo yan, ano yan, explorer yan eh.
Yan oh.
<laughs> Dapat naglakad ka lang, paikot. Katulad ginawa ni Larry.
Tanga na, baba yung baril mo.
Baril mo?
Oh.
Oh.
Talagang super enjoy. Diba? Uwi na kami. Ayun, medyo malo na ito. Ito yung sundo namin. So, pwede siyang ano, family, pwedeng friends, mga ano, activity. Siyempre, ikot-ikot ka dyan, ligo. Of course, ang dagat, fishing, catching ng mga like, for example, mga seafoods, etc. Mga ipon dito, may mga alimasag, may mga crabs. Dami. Super enjoy, mag-enjoy ka talaga. Okay, thank you so much for watching. Dalawang bangka. Woo, I love this place. Sana maulit. Sana maulit. Maraming salamat nga pala kay Daddy ex-captain dito sa may ano.
Alam, kilala ni Kuya Paul, alam na ng
Ay, sigurado alam ng father-in-law.
Ay, Daddy!
Ayun si Daddy, oh.
Ano na lang, Kagawad Richardson.
Ha?
Kagawad Richardson at Kapitan Larry Teodoro.
Ah, Larry!
Ah, Daddy, Kapitan Larry Teodoro. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Mabuhay po kayo. Thank you so much. Maraming salamat sa pagtanggap.
Para sila Larry, oh.
Daddy, thank you so much, oh, Daddy. Pagtanggap ha, pagtanggap ha. Ang ulit ulit ito. Ayun, panoorin niyo naman sa YouTube. Ayun, maraming salamat kay Daddy Larry Teodoro. Dating kapitan po rito, 11 years. Ayan. Uwi na kami. Oh, maiwan to eh. Daya nito, maiwan to yung.
Baka gusto maiwan.
Ayun, sakay na kami. So yun, pauwi na kami. Pupunta kami muna ng Malolos. Nakaparada yung sasakyan namin doon. Tapos, Daddy ah, thank you so much ah. Mag-enjoy ka pag pinapanood mo yung vlog ko. <laughs> Ang dami namin suka oh. Teka lang. Yung suka. Paombong yan.
Okay po,
<laughs> So yun, dahil pauwi na kami, nagkagulo na sila.
Naku, pinlag mo pa talaga. Ang lakas talaga.
Siyempre. Ayan. Ito, magpaiwan to. Yung host namin, kay Lynn, kay Paul, magpaiwan sila. So, thank you so much. Ang ganda ng lugar.
Ayan po, thank you, thank you, thank you, thank you.
<laughs>
Enjoy kami.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Naku, ikaw na naman nasa.
Thank you, thank you.
Oh, shout out dyan!
Happy Fiesta! Thank you! Oy! Oy, pati kayo umandar.
Uwi na, uwi na.
Oo, yun tuloy na yun.
Sagada, sagada.
So ayun na nga mga dol, grabe, super enjoy talaga ang grupo at siyempre pinag-uusapan na sana ito ay mauulit muli at kasi ang dami-daming activities dito na pwedeng gawin. Shout out nga pala kay Lynn at saka kay Paul sa kanilang pag-host ng aming tour adventure dito sa may Malolos at siyempre sa kanyang father na 11 years na barangay captain dito sa may Binakod. Ang napakabait pong former barangay captain dito sa barangay Binakod, si Mr. Larry Teodoro po. Kung nagustuhan niyo po ang aming adventure dito po sa may barangay Binakod, Malolos, paki-like and share and subscribe of course po. Para sa susunod naman na adventure naming travel kung saan-saan ay gaganahan naman po tayo mag-upload. Thank you so much po.
Ang baho.
So yun, mga lods, kasi hindi ako nag-drive. Kasi parang Lito na nag-drive. Ayan. Ingat kami.